Dalawang beses sinagasaan ng driver na trans woman ang isang senior citizen sa Texas sa Amerika. Pagkatapos, hinalikan niya ang biktima saka pinagsasaksak. Ang insidenteng yan nakuha ng video sa report ni Camille Samonte.
Sisilip lang sa mailbox ang lalaking ito nang biglang sagasaan ng puting kotse sa Houston, Texas sa Amerika. Hindi pa nakontento at sinagasaan pa ng ikalawang beses ang lalaki. Maya-maya, bumaba ang isang trans woman na driver ng nanagasang kotse. Nilapitan niya ang 64 years old na biktima. Hinalikan at saka pinagsasaksak ng 9 na beses. Kita sa video ang pagtangkapang pumasok ng trans woman sa isang nakaparadang kotse. Pero bumalik siya sa biktima, tumakbo at nilundagan ng bangkay, saka lumayo. Kinilala ang suspect na si Karen Fisher, 20 taong gulang. Nagtangka pa siyang tumakas at nang atake rin ng isang hospital personnel. Pero natuntun siya matapos ituro ng mga testigo. Sinampahan siya ng reklamong murder at assault. Nakatakdang humarap ang suspect sa korte sa May 24. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.